Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Magandang araw, narito ang nilalaman ng unang Tropical Cyclone Bulletin na ipinalabas ng PAGASA kaninang alas 11 ng umaga hinggil nga sa tropical storm na si Tino or na yung bagyo na may international name na Kalmaegi. So makikita natin sa ating latest satellite imagery na napakalayo pa sa kalupaan ng tropical storm na si Tino at yung kaulapan na dulot nito ay halos hindi pa tumatama sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaninang alas 10 ng umaga, ang sentro ng bagyong si Tino ay tinatayang nasa layong 955 kilometers ang layo, silangan ng Eastern Visayas. Taglay nito ang lakas ng hangin, umabot na hanggang 85 kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang pagbugso ng hangin aabot naman hanggang sa 105 kilometers per hour. Sa ngayon, kumikilos ito sa direksyon pa west-northwest sa bilis naman na 30 kilometers per hour. So makikita nga natin, no, bagamat nasa loob na ito ng ating area of responsibility at nagsimula na nga tayo mag-issue ng Tropical Cyclone Bulletin, ay wala pa itong inaasahang direktang epekto within the next 12 to 24 hours. Subalit dahil sa patuloy na inaasahan natin paglapit sa kalupaan ng ating bansa, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dito nga sa Eastern Samar, dito sa may bandang Dinagat, dito rin sa may bandang Siargao at Bucas Grande Island. So sa mga kababayan natin dito sa mga nabanggit na lugar, baka magtaka bakit tayo mayroong nakataas na wind signal sa inyong lugar. Ang wind signal po ay so the first time na itinaas sa isang lugar, lalong-lalo na itong Tropical Cyclone Wind Signal number 1, ang ibig sabihin po nito ay mayroon pa po tayong lead time or palugit na oras para makapaghanda. Within 36 hours, saka pa lang natin posibleng maranasan ang direktang epekto ng bagyong si Tino sa inyong lugar. Kaya't hanggat maaari, ngayon pa lamang po ay nabigyan na tayo ng abiso para simulan natin yung paghahanda, preemptive measures para maiwasan nga yung peligro ng bagyong si Tino habang patuloy itong lumalapit. Habang wala pa po, no, kailangan magbigay na tayo ng babala para makapaghanda po tayo. At asahan natin sa patuloy na paglapit sa mga susunod na Tropical Cyclone Bulletin ay madagdagan pa yung mga lugar na may wind signal bukod sa magkaroon pa po tayo ng mas mataas na wind signal. Ang tinataya po nating pinakamataas, posibleng umabot po ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang itataas natin, no, sa nakararaming bahagi po ng Visayas sa mga susunod nating issuance ng Tropical Cyclone Bulletin. Kaya mangyari lamang tutukan yung Tropical Cyclone Bulletin na sa ngayon po ay ini-issue ng PAGASA every 6 hours. Kapag may wind signal number 1, usually ang lakas ng hangin dyan ay magkakaroon ng minimal to minor damages sa inyong lugar. Kaya hanggat maaga pa ay dapat maging alerto na po tayo, maging aware na po tayo na may paparating na bagyo at sa lugar po natin, bagamat wala pang direktang epekto, sooner or later, pwedeng makaranas na tayo ng mga malalakas na hangin at magkaroon ng mas mataas na wind signal. So, Sa ngayon, in terms of, yun nga, yung lakas ng hangin, halos wala pang ganong mararamdaman yung mga kababayan natin within the next 12 hours. Pero sa mga susunod na issuance, no, habang papalapit na bagyo, asahan nga po natin na posible tayong makaranas ng mas malalakas na hangin, magkaroon ng mga mas matataas na wind signal at maging mas marami pa yung lugar, in particular sa Southern Luzon, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao ang magkaroon ng wind signal. Samantala, dahil po sa amihan or northeast monsoon, inaasahan natin yung mga paminsan-minsan pagbugso ng hangin sa mga babanggitin nating lugar, lalong-lalo po sa mga coastal at upland areas. Ngayong araw, November 22, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin dito nga sa Batanes, sa Babuyan Island, Ilocos Norte, northern tsaka eastern portion ng Cagayan, sa eastern portion ng Isabela, Aurora, Quezon, maging dito sa may bandang Lubang Island, Marinduque, Calaguas at Caluya Island. Samantala, bukas naman, mga pagbugso ng hangin dahil sa amihan, inaasahan natin sa nakararaming bahagi ng Cagayan Valley, nakararaming bahagi ng Cordillera Administrative Region, sa Ilocos Norte, Aurora, Bulacan, Bataan, maging dito sa Metro Manila, no? At ganun din sa Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Sa darating naman na Martes, asahan ang mga pagbugso ng hangin dahil sa amihan po yan, no? Nakararaming bahagi pa rin ng Cagayan Valley at ng Cordillera Administrative Region sa Ilocos Norte at Ilocos Sur, ganun din sa nakararaming bahagi ng gitnang Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at ng Bicol Region. So, i-monitor din po natin yung mga ipinapalabas nating babala patungkol nga sa mga pagbugso ng hangin na dala naman ng pinag-ibayong amihan. Samantala, tingnan naman natin ano yung inaasahang pagkilos ng bagyo in the next 3 to 5 days. Kaninang alas 8 nga ng umaga, nandito sa loob ng ating area of responsibility ang tropical storm na sa Tino. At bukas, inaasahan po natin ay nasa layong 430 kilometers silangan ng Guiuan, Eastern Samar. So ulitin natin, no, malayo pa ang bagyo sa kalupaan ng ating bansa, subalit nagtaas na tayo ng wind signal para agad-agad makapag-prepare kagad yung mga kababayan natin para sa paparating na bagyo. At makikita nga po natin, no, sa darating na Tuesday ng umaga ay nandito na siya sa may bandang coastal waters ng Poro, Cebu. So kung titingnan po natin, posibleng maglandfall dito sa somewhere over the eastern Visayas at saka northeastern part of Mindanao ang bagyong si Tino sa pagitan po ng Lunes ng halos pahating gabi hanggang Martes ng madaling araw. Pero tingnan din natin yung tinatawag nating area of probability, no? Ito po yung parang apa sa paligid ng center track, nagpapakita ng iba pang possible landfall scenarios. So hindi lamang yung dalawang binanggit ko, no? Dapat pala maging handa ang Eastern Visayas area at maging itong Northeastern Mindanao sa possible landfall scenarios. At habang patuloy na lumalapit ito, mas mabibigyan natin ng linaw Yung exact location na tinatahak ng sentro ng bagyong si Tino. Pero hindi lamang ito mga lugar na tatamaan ng sentro ang dapat maging handa. Lahat po ng mga lugar na magkakaroon ng tropical cyclone wind signal sa mga susunod nating weather bulletin ay dapat maging handa sa paparating na bagyong si Tino. At inaasahan nga natin sa Miyerkules ay halos nakalagpas na ito sa kalupaan ng ating bansa at nandito na sa coastal waters ng El Nido, Palawan. At sa darating naman na Huwebes ay tuluyan na ngang nakalabas ng ating area of responsibility, no, sa layong 640 kilometers west ng Coron, Palawan. At sa darating na Biyernes ay halos nandito na po ito sa eastern section ng Vietnam. So makikita po natin, no, yung area of probability, yung parang APA, nagpapakita po ng mga posible pang other scenarios aside dito sa center track na tatahakin, posibleng tahakin ng sentro ng bagyong si Tino. At in terms of rainfall, within 24 hours, dahil nakita natin kanina sa ating satellite imagery, napakalayo pa ng bagyo at yung bugso ng amihan ay halos manipis pa yung kaulapan sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Wala pa po tayong inaasahan na significant rainfall amount in the next 24 hours. Subalit, simula po bukas ng tanghali hanggang sa darating na Martes ng tanghali, pansinin natin, no, yung concentration ng around 100 to 200 millimeters of rain dito nga sa Eastern Visayas, Central Visayas at ilang bahagi ng Northern Mindanao, northeastern portion, no, dahil sa ina-anticipate natin na paglapit ng bagyong si Tino. Samantala, yung mga lugar na naka-highlight ng yellow dito sa Luzon area ay iyan po yung pinag-ibayong amihan at yung ilang areas naman na naka-highlight ng yellow sa Visayas at maging dito sa northern at saka eastern section ng Mindanao associated naman with the Bagyong Tino. So, simula po bukas yan ng tanghali hanggang sa Martes ng tanghali. Pagdating naman ng Martes ng tanghali hanggang Miyerkules ng tanghali, pansinin natin, no, simula dito sa eastern at saka central portion na napakaraming pag-ulan ay lumipat sa central portion, western portion hanggang dito sa Palawan area. Sapagkat dahil nga dyan sa ina-anticipate nating halos pakanlurang pagkilos ng bagyong si Tino sa mga susunod na araw. Samantala, nandiyan pa rin yung pag-ulan na dulot ng amihan dito nga sa eastern section ng northern and central Luzon, ilang bahagi ng Kabikulan, at mga pag-ulan pa rin na associated with Tino dito nga sa ilang bahagi ng Mindanao sa mga susunod na araw. Kaya't bukod sa Tropical Cyclone Bulletin, pinapayuhan rin po natin yung mga kababayan natin na antabayanan yung mga localized heavy rainfall warning at thunderstorm advisory na ipapalabas naman ng ating mga PAGASA Regional Services Division sa Visayas at Mindanao area at maging dito nga sa may bandang Southern Luzon area.
Tingnan naman natin ano inaasahan natin na hazards dahil sa patuloy na paglapit ng bagyo sa mga coastal areas. Sa ngayon, wala pa tayong ina-anticipate na storm surge within the next 24 hours. Pero dahil sa pinag-iba yung amihan at yung ina-anticipate na patuloy na paglapit ng bagyong si Tino, asahan nga yung maalong karagatan dito sa mga lugar sa Batanes, dito sa Cagayan kasama ang Babuyan Island, Ilocos Norte at Ilocos Sur, Aurora, dito sa Northern Quezon, sa Northern tsaka Eastern portion ng Polillo Island, sa lalawigan ng Camarines Norte, Catanduanes, asahan din ang maalong karagatan sa paligid ng Northern Samar, sa eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Albay at Sorsogon, eastern portion of Eastern Samar, sa Dinagat Island, Siargao at Bucas Grande Island. Hanggat maaari, iba yung pag-ingat po sa mga papalaot dyan, lalong-lalo yung kababayan nating mga mangisda at yung mga may maliliit na sakyang pandagat.